Wagi ang Pinoy-dominated squad na Asia All-Stars sa taunang B.League Asia Rising Stars Games sa Okinawa, Japan. Dito nagpasiklab ang ilan sa Pinoy imports na naglalaro sa liga. Balikan natin ang aksyon sa ulat ni Rafael Bandayrel ng PTV Sports.
Bumida si Carl Tamayo sa Asia All-Stars team na binubuo ng mga Asian import sa All-Star Game ng Japan B.League nitong Sabado ng hapon sa Okinawa Arena. Ito ang unang beses na nakapaglaro si Tamayo sa All-Star Game, pero hindi niya pinalagpas ang pagkakataong magpakitang gilas. Gumawa ng 18 points, 2 rebounds at 1 assist ang Ryukyu Golden Kings forward upang pangunahan ng kanyang kupunan sa dominanteng 127-115 victory kontra sa All-Japanese Rising Stars team.
Masaya po kasi syempre lagi kami magkalaban po rito and then sa moment na to magkakampi po kami. Iba yung time na ganito po, bihira lang po mangyari sa amin. So sobrang happy and excited po ako na makipaglaro po kasama sila.
Nagpasiklab din sina San Neo Phoenix guard Thirdy Ravena at Yokohama B Corsairs big man Kai Sotto nang magpakawala ang mga ito ng dumadagundong na mga slam dunk. Para sa tumatayong kuya ng mga Asian imports sa Japan na si Kiefer Ravena, masaya lamang siya sa pagkakataong makalaro ang kanyang mga kapwa Pinoy sa B.League.
How'd you like the All-Star in Okinawa?
It's been fun. It's been one good experience. All the Asian quota players coming out together for at least one time a year. It's nice to be 2-0 now from last year. Hopefully, we can continue the streak.
Bukod sa mga Pinoy Cagers, maganda rin ang nilaro ni na former Bay Area Dragons center Liu Chuanxing na nag-ambag ng 15 points, habang pumukol naman ng 11 markers si Korean import Lee Dae-sung. Bukas naman idaraos ang Black versus White All-Star Game kung saan tampok ang pinakabigating mga manlalaro sa liga. Rafael Bandayrel para sa Bayan.